Good evening! And ngayon ay magpe-prepare tayo ng ating seaweed ceviche or salad. Seaweed salad. Ito ay tinatawag nating or naming tambalang or sa Ilocano ay pokpoklo or gamit, gamot, okay? Pero sa amin sa Kabisayaan, tinatawag namin itong tambalang.
2 million pesos!
So, kaparehas lang din ng guso or ng lato or sea grapes ang preparation nito since parehas lang silang seaweeds. Eh, lalagyan lang natin ng sibuyas at luya and calamansi or lemon. And maglalagay na rin tayo ng kamatis. So, pagsasama-samahin na natin. Yan. Tayo ng konting asin. Yan. Para pampalasa. Although maalat na siya, kaya lang hinugasan natin siya kanina, kaya kailangan natin lagyan ng asin. Then, paghahaluin na lang natin. Yan. Yan. So, ito na po siya ngayon. Ito ang ating pokpoklo salad or kung tawagin sa amin ay tambalang. Marami pong salamat and God bless us all. Bye-bye.